Honey, si Ed Sheeran nasa likod mo. <laughs> Nagmerienda muna kami. Babalik na kami sa bahay. At yung movers naman ang abangan namin, 11:30 sila. Pero maaga pa naman, 11 eh. So si Sandy nagyaya muna kumain. Pero nakapag ano na to eh, nakapag-breakfast na to ng kanin. At si Santi, umiinit lang naman ang ulo niyan pagka nagutom eh. Matakaw yan. <laughs> Hello mga mommies and daddies! At ngayon, kasalukuyan naglilipat na tayo. Nag-ayos na tayo ng gamit natin kasi lilipat na tayo sa next house natin kasi bukas na yung kukunin ng mga movers tong ating mga gamit. So ito, yan, yung aquarium natin. Yan, natanggal ko na yung mga isda. Ilagay ko muna sila dito. So bumili lang kami ni Santi ng container na ganito. Yan yung halaman natin na Java fern, tsaka yung driftwood. Yung mga bato ng aquarium, ibinalik ko na lang dun sa garden. So ganyan na lang yung magiging setup natin, yung wood, tapos yung sand. So mamaya ayusin ko na. Meron pa tayong huhuli na mga ilan-ilan pang isda. Kaya ayan, nandito pa yung fish catcher natin. Ayan, ito mga grocery. Yung nakalagay bali lahat dito. Ayan. Tanggal na namin. So okay na lahat. Malinis na yan. Ayan. So pag maglilipat talaga, napakahirap. At ito naman yung mga pots and pans. So dalawa yung magiging ganito. So ito, sa tingin ko pwede ko na i-seal to. Si Mami kasama lang doon si Santi nga nag-aayos pa rin doon. Tapos yan, may mga na-box na rin kami. Ayan. And then tong sofa, nung ano naman to, nung dineliver to ng British Heart, alam ko naman siyang kalasin. So natatanggal yung backrest niya. Ayan, tong backrest niya. Tapos nahihiwalay naman tong double na to. Yan. Tapos yung TV natin, meron naman tayong ano eh, yung box pa dyan. So iba-box ko na lang yan bukas. At least parang last day na namin dito sa bahay, last sleepover na lang namin. Medyo hindi syempre masaya kasi napaka mahal na tayo dito sa bahay. Kahit ba inuupahan lang natin kasi maganda talaga yung bahay. Tsaka yung view nga dun sa labas. Ayan. At naglaba pa si Mami. So ito tuyo na to kanina pang umaga. Ayan. So yun na lang yung mga damit namin. And then ayun si Mami, nag-aayos. Say hi, Mami. <laughs> Hello. Yan. Tapos si Santi nandun lang po doon sa kwarto. Yan. At na-disassemble ko na yung mga kama. Yan, yan pa. Yan na yung kama. Yan. So, yung movers naman na magbubuhat na yan. Tsaka yung mga maleta natin. Yan. Tsaka yung mga aparador natin dito. Yan. So, dati may aparador si Santi dito. Yun naman yung nadi-disassemble. So, pag na-disassemble, ayun lang siya. Oh, yung maliit na box na yan. Yan. And then, Ayun lang si Santi. Yan. Bali ganyan yung setup namin. Kasi pinagsama ko muna yung kama at wala na yung pinaka-frame. Yan. Say hi! Hi. Yan. Tapos yung mga laruan niya, yung lang yung natira. Kasi nailipat na namin din dun sa box at para ready na rin siya bukas. So yung backpack lang ni Santi, gagamitin niya. At maglalagay lang siya ng mga ilan niyang gamit yan. So tuloy muna namin yung pag-liligpit namin and continue natin yung bukas para at least nakaayos na, tapos kukunin na ng movers yung ating mga gamit. Ito na yung following day ng paglilipat natin at nakapag-impake na tayo. Ngayon, walking distance lang naman yung agency namin. Yung sasalian namin ng susi, tsaka kukunin na namin yung bagong susi doon sa bagong bahay. Yan. So, yan, nakaligo na kami. Yan si Santi. So, mabilisan lang. And then, we're going to the new house. Okay? Say hi.
Hi.
<laughs> Ayun si Mami, nauna lang maglakad. Ayan.
Medyas pala.
Di ba, ayusin ko lang, Mama. Yan, nakuha na natin yung susi at nakapirma na tayo ulit ng bagong tenancy agreement. Nandito na tayo sa loob ng bahay. So, mas malaki talaga yung dati natin. Pero, kung titignan nyo, maganda din naman yung bahay. At itong bahay na to since 1983 pa. Pero okay naman siya, di ba? So, ito lang yung ating living area. Yan. So, kakasya naman yung mga sofa natin ulit dyan, tsaka yung TV. So, sa tingin ko dito lang yung TV console natin. Yan, kasi dyan yung may mga saksakan. Meron din saksakan dito. So, ayan. So, tingnan lang natin mamaya pag naglipat na tayo at kung saan natin ilalagay yung ating mga furniture. Ito, boiler room to. Katulad lang din ng dati. Ayan, oh. Boiler room lang din siya. Yung tubig. And I think the electricity, maybe. Yan. So, ito. Pwede natin tong lagyan ng sofa dito para hindi mabuksan lang ni Santi. Pero si Santi naman, basta alam niyang hindi siya pwede doon. Pumapayag naman yan, hindi naman malikot yan si Santi. And then, after the living room, pagpasok natin ng main door, ito, dito lang tayo, ito na yung kitchen. So, separate yung kitchen, room lang siya. Yan. So, yan yung kitchen natin. So, ito, unlike before, di ba meron ng washing machine yung tinira natin. So, ito, hindi. Bibili kami ng washing machine. At alam nyo, ang mahal ng washing machine, around £234. Tapos, on sale pa yon. Tapos, may installation fee pa yon na 100 plus. Yung installation fee ang mahal. Yun. So, tumingin na kami sa Argos. Yan. So, we will see kung ano yung bibili natin. So, sa tingin ko, lahat naman ng washing machine na ano, standard size kakasya naman. So, yan. Diyan natin ilalagay yung isa. At ito, walang dishwasher. Yun dun sa kabila natin, di ba? So, kaya dalawa yan.
Lalagyan ng dishwashers at malamang yan, tsaka lalagyan ng washing machine. Yan. Tapos ito, syempre yung kalan pa rin. Yan. So, electric pa rin yung kalan, tapos exhaust, then yung oven, then yan, yung mga cupboard na paglalagyan natin ng grocery. Tapos ito yung window dito, yan, sa labas. Tapos parang may balcony. So hindi pa natin ito naiikot ng todo eh. Yan. So first time ko lang dito, si Santi pa lang nakakita nito. So okay naman si Santi, ayan. Medyo anxious lang siya, syempre. Pero in-explain naman namin ng maayos sa kanya na, yun nga, lilipat na tayo ng bahay. So ito again, main door. So pag kaliwa lang natin, after main door, ito na yung sala. Then, konting lakad lang tayo, ito naman yung banyo. Yan. So, yan yung banyo, bukas na yung ilaw. So, unlike before, dalawa yung banyo natin noon. So, may bathtub. Sila kasi mahilig talaga ng bathtub dito. Tapos, yung tawag lang nila sa shower room is en suite. So, dito, magkasama yung shower room, tsaka yung bathtub. Yan. Tapos yan, sink. And then, yung ating toilet. Yan. So, yan. So, sabi ni aming agent, papalitan lang tong flooring. Yan, para mas maganda. So, yung carpet na to, old na carpet na to, tapos dumating na yung dating cleaner namin. Bali, suki na namin yon si Mr. David. So, mabait siya. Tapos, kilala niya na din kami. Yun. So, siya yung maglilinis ulit dito. Yun nga, bago ako nag-video, galing na siya dito. Yun, tinignan niya na yung property. Tapos, ito, bago tong carpet na to. Yan. So, yun doon lang yung luma. So, sabi ni Mr. David, maayos pa naman daw tong carpet na to. Kulang lang talaga sa magandang linis. Yan. So, ito, siya, hindi niya na daw siya shampoo. Sabi niya kasi, gusto niya shampooing ko. Sabi namin, wag na kasi bago naman eh. Tsaka baka matagal matuyo. Yan. So, ang gagawin niya lang, sige, ano ko lang ng sanitizer yon. So, at least, tamang-tama, matatapos sila ng before 3, sabi niya. Tapos, magmo-move in na tayo ng 3. Kukunin na yung ating gamit. Yan. So, diretso na tayo dito. Sarado ko lang itong banyo. Yan. And then, let's go to Santi's room. So, akbang, kumbaga sa Bisaya. Yan. Akbang lang dito sa main door yung room ni Santi. Again, maliit lang tong room ni Santi ngayon. Yan. Pero ang maganda naman dito, yan, may closet na siya.
May mga closet siya.
Yan. Kung hindi tayo bumili ng <laughs> ano noon, kung dito tayo agad natira, so hindi na tayo bumili ng ano yan, honey, ng mga aparador. So yan.
Oo.
Yan yung closet.
Tsaka bed, oh.
Yan. So kasyang-kasya naman dito yung ano niya.
May ano, may bata siguro. Ay, yung bata siguro dati.
Yan. Dati may bata, ayan, oh, medyo kinulayan niya.
Ito. Yan yung mga dapat picturean.
Yan, pagka uupa kayo, pipicturean niyo yung ganyan, i-inventory niyo yun kasi, tapos sasabihin niyo doon sa agency para at least aware sila na hindi naman kayo gumawa ng ganon.
Or i-video Hindi kayo yun.
So si Santi naman never talaga yan na ganyan. Yan. So dito naman yung, ito yung kwarto ulit ni Santi. Pasok na tayo dito sa master's bedroom.
Dali.
So, ito na yung master's bedroom. And again, yan, meron ulit siyang built-in cabinet na. Which is, kung di nga tayo bumili ng cabinet, yun nga. Yan na lang yung gagamitin sana natin. Maganda siya, di ba? O, yan. Siguro kung first time namin nakabahay, tapos ito agad, siguro mas pipiliin mo, di ba? Kasi hindi ka na extra pang gagastos na bumili pa ng cabinet, di ba? Kasi mahal din yung cabinet. Around halos 500 pounds din lahat yung ginastos lang, cabinet lang, han, di ba? Yung mga ganon. So, di ba? Less na gastos na din sana yon. So, yan. So, i-arrange lang namin. So, yan. Si Santi, nag-iikot-ikot lang. Yan. At happy naman. Happy sa bago nating lilipatan.
Happy ka?
Oh, happy naman. Kasi first time ko talaga eh. May separation anxiety kasi ako dun sa bahay natin doon. Kasi nga, actually, mababait yung mga kapitbahay natin.
Tsaka feeling safe.
Tsaka safe, oo.
Feeling safe.
Tsaka pag nakikita-kita kami, para lang kami din. Para alam mo yung mga Pinoy, di ba? Marites din. <laughs> Yung ganun din kami. Yan. So, yung kapitbahay kasi namin doon, so British, English talaga siya, white British. Then, from Sri Lanka, tapos white British din.
Meron na tayong salamin.
Tapos yan, no? Ayan, no? Tingnan, ba't salamin, salamin.
Imagine mo, 1 year plus, wala tayong salamin.
Oo, ang salamin lang namin yung sa bathroom. Yan.
Na mukha lang.
Oo, yan. So, ito yung pangatlong lipat na natin ng bahay. Actually, para kay Mami. Galing kami nga Prospero.
Sa akin.
And then, yun nga, sa Hawkins Court.
Sa'yo pangalawa. Una mo pa lang to.
Oo. So, una ko pa lang to. Si Mami nakatatlo na.
Ako pangatlo.
Tapos, sabi nga nila dito sa UK, yung pang-apat, ano, mortgage mo na yon.
Mortgage.
So, bahay mo na. So, sana, yun ang sunod nating magawa.
Ah, nagaganon pala siya.
Bahay na natin. Diba? Yan. Tapos, yan yung window.
Ang hirap niya.
Yan. So, mga trees pa rin yung makikita natin.
Ano ba to?
Wala lang tayo nung ano, yung puno na, yung malaking, oo, yung wala lang tayo nung malaking bintana ngayon.
Ay! Ganyan, Dad. Pero may balcony tayo sa labas.
Oo.
Wala lang tayong access.
Oo, yan. So, yan.
Kakaiba din ng window <laughs> style nila.
Oo. Iba rin yung window, yan. Yan. So, check-in muna namin yung ano, magpi-picture-picture kami kung ano man yung makikita namin sa inventory. Then, continue na lang yung video ulit natin after namin gawin muna yung mga dapat namin gawin. Di ba, Santi? Thumbs up! You like it?
No, no, no.
<laughs> No, no. May separation anxiety din si Santi.
Ah!
Ani, si Ed Sheeran nasa likod mo. <laughs> Nagmerienda muna kami. Babalik na kami sa bahay. At yung movers naman ang abangan namin, 11:30 sila. Pero maaga pa naman, 11 eh. So si Sandy nagyaya muna kumain. Pero nakapag ano na to eh, nakapag-breakfast na to ng kanin. At si Santi, umiinit lang naman ang ulo niyan pagka nagutom eh. Matakaw yan. <laughs> Nagsimula na tayong mag-move ng mga gamit. Dumating na yung movers natin. So ayan, medyo nabawasan na yung mga box. Tapos may mga kinuha na silang aparador dun sa kwarto. Inuuna nila yung kwarto. Ayan, ayan lang sila. Oh. Hindi ko lang papakita yung mukha. Ayan, so ayan. At itong mga gamit dito, yung iba nito hindi namin padadala. Ayan. So 15 boxes na malalaki lang kasi habang dinadagdagan niyo yung dadalhin nila, mas tumataas yung presyo dito. So itemized talaga dito. Yan. Tapos binabalot nilang ganito. Yan, kita nyo. Para safe. Ito na yung isang sofa eh. Bale, yan yun, oh. Bale, ito yung double, yun yung dalawang single. So binabalot nilang ganyan. Tapos yung ref natin, ganun din ang gagawin nila. Tapos yan, konti lang naman yung gamit natin. So after nito, babalik na naman tayo dun sa bahay na lilipatan natin. Makalat pa tayo. Ito yung second day natin ng paglilipat. Yan, dahil pa nating box na ayusin. Yan pa, hanggang dito sa lamesa. Kanina nag-grocery kami kasi season ngayon ng sunflower. Bumili si Mami. Yan. And dito, medyo naayos-ayos na natin yung kitchen. Inuna ko na to. At may mga nilagay na ako dito yung mga groceries natin, na mga natira nung paglipat natin. Tumigil muna kami ng pag-aayos at kain muna kami. At ito, nagluto lang ako ng adobo. Tapos yun, nag-air fry lang ako ng lumpia. Yan, so si Santi, kakain na muna ng rice. At nasa kwarto lang naman yan. Una namin kasi inayos yung ano, eh, kwarto eh, para at least meron siyang dun muna siya habang nag-aayos pa kami ni Mami. So marami-rami pa talaga. Yan. So dahan-dahan, sana matapos natin hanggang bukas. Habang nag-iisip si Mami, <laughs> natapos na tayo mag-move. Yan. Nilagay na yung mga sopa natin dito. So parang gagawin namin parang sopa ng <laughs> sinihan. <laughs> Kasi isipin pa namin kung paano namin pagkakasya yung ganyan kalalaki sopa namin. Kasi mas maliit talaga tong living room. Tapos eto na yung dining natin. So ganyan na lang yung gagawin namin. Kasi talagang maliit lang yung ating nalipatan ngayon. Pero okay lang yan. At least malapit pa rin tayo dito sa High Street at hindi tayo mahihirapan. Yan, tsaka bus ni Mami, tsaka yung train station. Yan, so yan, TV. And then, punta tayo dito. So yung kwarto ni Santi dapat, nilagay namin dito yung malalaking aparador. Yan. So nandiyan yung mga aparador natin. Yun nga kasi dahil gaya nga sabi ko kanina, nung una tayong nakarating dito sa UK, eh wala tayong mga ganito, aparador na malalaki. Eh, yung inupahan natin, walang ganito. Wala siyang built-in. So ito may built-in. So yun nga, parang tukso, di ba? Siguro kung dito tayo nauna, Na <laughs> natira, hindi tayo bumili ng mga malalaking aparador, di ba? Yan. So, ganun talaga eh. So, okay lang din. At least, yan. Nagkaroon tayo ng ganyan na experience din natin. So, ito, dito muna natin ilagay. And then, sa kwarto, yan na yung mga damit natin, yung inayos namin. Then, yung kama. So, ang gagawin namin, magkakasama muna kaming tatlo dito. So, tiyaga-tiyaga lang. So, ipon-ipon para sa susunod.
Dito si Santi, dyan tayo.
Yun, ganon. Kasi sabi ng mami niya, ayaw niyang idikit na sa akin si Santi.
No, no.
Kasi nga, di ba nasanay na siya na may room siya. Eh kaso, yun na nga eh, medyo maliit yung space. Pero we will see kung paano gagawin natin. Yan. So, babalik na kami doon sa... Oops, sorry. Yan, natakpan ng kamay ko. Babalik kami ngayon dun sa Hawkins Court, dun sa dati natin tinitiran. Meron pa tayong mga naiwanang gamit dun eh. Yan. So, hanggang dito na lang muna siguro yung vlog natin. Kasi ganoon lang naman, magdadala lang kami ng gamit. And then, susunod na vlog, pakita na namin na na-arrange na namin tong bahay. Kaya salamat ulit sa panonood. Yan. Experience lang namin dito sa UK. Tapos kung paano yung life lang dito. Then syempre si Santi, alam niyo naman yan. Malaki na in-improve sa kanyang autism spectrum disorder. Yan. So, say hi!
Say hi. Say hi.
Hi.
Yan. So, yan. So, salamat po ulit. So, thank you. Say thank you.
Say thank you for watching.
Thank you. Thank you for watching.
Subscribe.
<laughs> Salamat po.
<laughs>